Good morning! Good morning! Welcome back to our channel at maulang morning! Ayan. So, dahil maulan ang morning natin ngayon, papa, kakukulay ko lang ng buhok. Maulan ang morning dahil maraming alaga, magkakatay kami at mag-aaros kaldo kami. Ayan ang mga manok. Prine-prepare na namin huliin. Wait, then see. So, ayan ang mga ano, hinahanap namin dyan yung manok na huhuliin. Ayan, umuulan eh. So, asan dyan ang huhuliin natin si Tat? Ayun yung brown, yung brown na yon.
Hindi, yung puti.
Puti, asan? Wala na. Puro pata naman yung puti.
Ito, sa gilid.
Akala ko yung brown na native, ayun. Pero ayun pala yung puti. Ayun, <laughs> nagtatago doon. <laughs> Nararamdaman na siguro niya na lalapit na yung oras niya. Ayun, nahuli. Ay, galing naman ni Sweetheart. Yan, pang-aaros kaldo namin. <laughs> Nilagyan ng pain, no? Pangkain ng mga pato. Ayan. So, ayan. Taas mo naman, Sweetheart, yung nahuli mong manok. <laughs> Pang-aros kaldo. Ang lakas ng ulan. Sarap, masarap mag-aros kaldo ngayon. So, we're gonna eat arroz caldo on a rainy morning. Later, papakita ko yung pag, ano, katay ng manok. So, ayun nga, nahuli na yung manok. Later, papakita ko yung pagkatay ng manok. And yung kung paano iluto, paano namin iluto yung arroz caldo namin. Kasi syempre, kami lang naman. So, syempre, gagawin mong special yung arroz caldo. Papakulay ko lang ng buhok. Kinulay, kinulay ng husband ko yung buhok ko. Kasi ang haba na, sobra. Sobrang haba na niya. Sabi ko, Heart, gupitan mo kasi siya rin gumugupit ng buhok ko. O, sir Heart, gupitan mo naman yung buhok ko. Sabi ko, ayoko, ang ganda. Sabi niya, maganda daw kasi maganda pa yung buhok ko. O sige, kung ayaw mong gupitan, kulayan mo na lang, sabi ko sa kanya. Bumili kaming pangkulay kahapon, tapos kinulayan niya kagabi. Ayan na siya. Diba? Sige, so later, papakita ko kung paano iluluto yung arroz caldo. Kagigising ko lang. Wala pang hilamos at wala pang <laughs> sipi-sipilyo. <laughs> Sige, later. See ya.
Kulo na yung water na pang liligo para pag babalahibuhan yung chicken, kailangan hot yung water. So, pinatay ko na siya. Babalahibuhan na yung chicken. So, ayan.
Yeah.
Inano na yung chicken. Pinatay na. Mamaya babalahibuhan na. Lakas ng ulan. Hi, sweetheart! Okay, ka na. <laughs> So, ayan. Binuhos yung mainit na water and binabalahibuhan na yung chicken. Anong chicken yan, Heart? Native o forty-five days na
forty-five days na nagkaedad.
nagkaedad na yung alaga natin nung ano.
Ano?
Um, so, forty-five days. Nag-alaga kasi kami ng forty-five days dati. So, nag-alaga kasi kami dati ng forty-five days para, ang ano, para pag gusto namin kumain ng manok, andyan lang, hindi na kami puntang palengke, kakatayin na lang namin dyan. Pan, pang ano lang, personal ano lang. Pero, ano, so, ayan. <laughs> Puro mukha ko. Di, na, ako lang may hawak ng cellphone, di ako naka-holder kasi. Ayan, patapos ng balahibuhan ang chicken. Ayan. So, pag binuhusan ng mainit na water yung chicken, mabilis na lang siyang balahibuhan. Parang hinahagod-hagod na lang siya. Yes, parang alam ko naman. <laughs> Mm. Bilis.
We're the chicken now.
Yeah, we're removing the feathers na. We're gonna eat it later. Eat later, okay? Once it's cooked na, okay?
Yeah.
I'll give you, okay?
Yeah.
Okay, very good.
It's dead now, Baba the mommy.
Yeah, because we're gonna eat it. That's why it's dead na.
No. Mommy!
Ayan. So, konti na lang. Chachapin na. Malapit na. So, si Kuya, ayan, prepare na yung luya.
Bango ng manok.
So, ayan, luya. Siyempre, number one na kailangan sa arroz caldo is luya. Pang saute sa arroz caldo. Kuya, nagpapakitang gilas sa paghiwa, binibidyo lang. Ay, sus, Diyos ko naman, ang anak ko talaga, oo.
Jesus, kala mo naman magaling, ah.
Basic.
Basic daw. Bagong kulay din ang buhok ni Kuya. Good morning, Kuya.
Good morning! What a shout!
Shout out daw. Ano what a shout? Ano ibig sabihin ng what a shout?
Parang pinagulo lang ng shout out.
Nakikita niyo ba ang nakikita ko?
Sa mga naglalaway dyan.
Laway pa more.
Kapay dati.
So, sibuyas na yung hinihiwa ni Kuya. Prepared na yung bawang. And yung ginger. And bida-bida na naman siya sa pag mala chef na paghiwa daw. Yes! Yung kamay niya na pala <laughs> nahihiwa. Ito na, nahiwa na ang chicken and yung ano niya. Ah,
Ang baboy.
sa kanya. So, big part yan. Sa kanya yung likod. Paborito ko pa rin naman to, Art. Kasi yung nakadikit sa bone. Gustong gusto ko pa naman. So, ayan. Mag Kain. Kain tayo. And ilalagay na ang main ingredient. <laughs> Wow, yung, yung kanya talaga. Ingredient. Pag ikaw talaga nag-chop eh, no? Talagang makakapili ka ng ano eh. So, syempre, walang tapon. Lahat ng parts ng chicken nilagay. Isaw, atay, balon-balunan, lahat.
Yan na siya. thirty minutes siguro. <laughs> Lagyan ng water. Tapos, ay, hindi naman malagkit. Tinakpan na. Ito yung malagkit na ilalagay. Yung binabad muna sa tubig para malambot. Madali na siyang umalsa mamaya pag niluto na siya sa loob.
A few moments later.
So, ayan. Nilagyan na yung tubig and nilagay na yung malagkit. Bigas. Ayan. So, lulutuin na siya. So, anong tawag, Heart? Dun sa parang dahon-dahon na to?
Ano ba?
Yung mga, ah, comment down below, ah, kung alam niyo yung tawag dun sa mga dahon-dahon nilalagay sa ano, gulay yan. Sarap. Masarap ba si Heart?
Yes.
Ay, wow, luto na siya. Ayun yung piraso na para sa kanya daw. Ah, sarap. Oo, anak, lahat yan.
Hindi, ang dami niyan.
Ay, hindi daw. So, ayan na. Ayan, sa kanya daw. At yung ulo. <laughs> Usok. Ano, mumuis yung camera. Sarap. Mm. Hindi nakabiling chicharon. Ay, puro usok na yung camera. Wow! Huli. Luto na.
So, topped with egg and toasted garlic. Hindi nakabili ng chicharon. Dapat pala may chicharon. Mm, sprinkled. And wala ring spring onions. So,
Quick montage, quick montage.
yeah. Mm. Kalamansi. Yung part na yan, yan. Yung mga yan, kalamansi. Sabaw ng kalamansi. Mm. Juice pala ng kalamansi.
Hmm.
Si Ana, kain tayo.
Si Ana?
Mm-mm.
Tapos pumunta siya ng
Um, o pinabili ko na ang chicharon.
pinabili mo siya.
Tawagan mo nga si Ana, message mo, ulitin mo. Andyan na ata. Andyan na. Sarap. Mainit, tas umuulan. Ay, sarap.
Kabilang buto.
Ang good tinidor, ha? Hmm, sarap.
Hindi ka na kumuha nila.
Ano ba magbalat eh?
Napakasimpleng balatan yan.
Masarap ko to. Hmm. Tandaan ka, andito yung camera eh.
Alisin mo na to. Ito wala naman laman yan.
Nakasanday.
Hindi. Oh.
Hmm.
Umulan ah.
Sa araw na umuulan. Hindi pa pala tag-ulan. May liquid arroz caldo ba? Wala na. Soda.
Ay, ito sa
Mm-hmm. Paella ba yan? Tawag doon? Ano nang kang coconut?
Ano yan?
<coughs> Egg. Mm. Special na.